And ito po, nakatakdang palitan po natin itong lumang flag na ito. Kasabit na halos sa kawad ng ano to? Kawad ng kuryente. Ayan. So papalitan na ito ng bago.
Kasi talaga bawal, bawal ganyan, bawal sabit, saka bawal kupas. Pero kukunin ko yan ha, kasi kaliwaan tayo. Saan ba yung isang outpost mo? Dito sa labas?
Ano po sa harapan po?
Harapan? Sa ipapalitan kita.
Meron po kasi ano doon.
Sino nandun, chairman?
Tanod din.
Ayun, bababa na ho natin yung lumang flag at kailangan na ho natin palitan ng bago. Kasi sa heraldic code po natin, dapat hindi ho ito nakasabit. Tsaka pagka mga luma na, dapat pinapalitan na agad. Kaya kinakailangan ho natin itong palitan agad ng bagong flag.
Din tayo.
Ayan na ho, at kinakailangan na hong tanggalin. So kumulupot na ho siya sa kawad ng kable. At kinakailangan na hong tanggalin. Palitan na ho natin agad yan ng bagong flag na ating pong dala. Mula pa rin po yan kay Mr. Vincent Chan. Yung bagong flag po. Ayan. Ang bagong flag po ay sumisimbolo ng bagong pag-asa at respeto na rin sa ating pambansang bandila.
Hindi na po kami sa
Babalik ako sa inyo sa isang araw. Pero ganyan din ba? Bukas na?
Wala na, wala na.
Wala ano, wala nakasabit doon. Eh, konti pa, konti pa.
Konti pa.
Taas pa konti. Yan.
Yan. Yan.
Ito, hawakan mo na. Wala mapicturean ka. Yan. Padala ka na sa Israel.
<laughs>
Pag pinadala ka sa Israel tayo, sama mo si Arthur tayo.
Ayan na yung bagong flag na ating dala at naikabit na po. Palitan na yung luma at nakasabit pa sa kawad. Thank you! Thank you!